Hello! Hello, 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 my dear Aquarius! Kumusta po kayo? This is going to be a general collective reading, my dear. So, magre-reminder ako. My dear, ang gagawin natin today ay general collective reading. So, hindi po ito 100% na magre-resonate para sa ating lahat. So, please, my dear, lower your expectation pagdating po sa mga general collective reading. Okay. So, ano tayo ngayon, my dear? 6 card na oracle, okay? So, medyo time out muna tayo dun sa mga oracle na English, okay? Kasi honestly talaga, my dear, hindi ko talaga feel, hindi ko talaga nararamdaman, my dear, pag English yung card or English yung tarot. Kaso dahil wala pa naman ako nahanap, my dear, na Tagalog na tarot. So, I decided, my dear, na gumawa ng oracle card na Tagalog. Okay? Don't worry kasi halos naman lahat ng nasa oracle card ay nilagay ko naman dito. Okay? So, let's go tayo, my dear. May inad lang ako, my dear. Nagdagdag ako ng mga zodiac sign para, alam mo yun, hindi na nakakalito yung ating reading. Okay? So, let's go na tayo, my dear. Kung hindi mo naintindihan yung ibig ko sabihin, eto na, gagawin na natin, my dear. Okay? So, once again, 6 cards tayo, my dear. 6 cards. Okay? Cut na natin to into 3. And let's start your reading. Tingnan natin. Kuha tayo ng card. Aquarius. Tingnan natin. Let me see. Okay. First card mo, my dear, is, teka lang. Ayan. Dumigay ako. Excuse me po. Mahal kita at gustong balikan. Pero hindi ko alam kung bakit hindi ko siya maiwanan. Once again, mahal kita at gustong balikan. Pero hindi ko alam kung bakit hindi ko siya maiwanan. So, ibig sabihin, my dear Aquarius, merong energy na still love you. Ibig sabihin, mahal ka pa rin. At gusto niyang bumalik sa'yo. Ang problema is parang hindi siya makaalis sa kung nasaan siya ngayon. Okay, parang hindi niya maiwanan kung meron man siyang gustong iwanan, parang ganon. Okay. So, let's go, my dear Aquarius. Tingnan natin. Okay. It is a boy na Aquarius, okay? Posibleng you are a boy na Aquarius because this reading is para sa'yo, Aquarius, my dear. Or posible naman if you have a ex na Aquarius, my dear, kapwa mo Aquarius, okay? Gusto niyang bumalik sa'yo. Pero, if you are a boy na Aquarius, definitely, my dear, merong girl na zodiac sign na gustong bumalik sa'yo. Okay? Kaso baka nakatali na siya, baka committed na siya, and hindi siya makaalis doon sa relationship na yon or dun sa area na yon, okay? But once again, boy na Aquarius. Next, kuha tayo ng card. Dagdag pa tayo, my dear. Okay, we have here, kahit wala naman akong ginagawa, selos ng selos. Tutuhanin ko na kaya? Okay. Kahit wala naman akong ginagawa, selos ng selos, tutuhanin ko na kaya? Okay, so, I think message niya to sa'yo, my dear. Somebody, meron nagpapahatid ng message sa'yo, my dear, na parang hindi niya nagugustuhan yung partner niya ngayon dahil parang masyadong seloso or masyadong selosa. Parang ganon. Ngayon, parang gusto niya nang tutuhanin. Parang gusto niyang gawin, my dear, kahit na in a relationship siya, parang gusto niya makipagrelasyon sa'yo. Parang ganon. Okay? Kasi parang wala namang basihan yung pagsiselos nung partner niya as of this moment. Parang ganon. Okay? Okay? Kasi sabi dito, kahit na wala akong ginagawa, selos ng selos, tutuhanin ko na kaya. Okay. Tapos sabi naman dito, mahal kita at gustong balikan, pero hindi ko alam kung bakit hindi ko siya maiwan. Okay. Definitely parang may gustong makipaghiwalay. And I think baka yung reason is selos. Okay? Ganon. Next. Tapos parang gustong bumalik sa'yo. Gustong pumunta sa'yo, gusto kang, yon, kasi mahal ka nga niya. Alam mo, my dear, yung pakiramdam, my dear, na sana si Aquarius yung karelasyon ko, sana si Aquarius yung nandito. Parang nagsisisi siya, my dear, na bakit ikaw yung pinili ko? Dapat si Aquarius. Parang ganon. Okay, let me see. May nahulog na. We have here, kung babalik ba ako sa'yo, bibigyan mo ba ako ng pag-asa? Sabi ko sa'yo eh. May gustong bumalik kahit na in a relationship. May gustong gumawa ng kasalanan, gustong magkabit-kabit. <laughs> Okay, di ba? Sabi nga dito, kung babalik ba ako sa'yo, bibigyan mo ba ako ng pag-asa? Baka ex mo to, tapos in a relationship na siya, okay. Tapos parang gusto niyang bumalik sa'yo kasi ngayon niya nare-realize, my dear, na, di ba, mas mahal ka niya or mas maganda yung connection ninyong dalawa kumpara sa current na karelasyon niya ngayon.
Tingnan natin, my dear, last two cards. Aquarius. Tingnan natin, my dear. Aquarius. Okay. Muntikan na yon. Jumping card lang tayo. Jumping card. Okay? Ayan. Tamang-tama. Dalawa. Okay? We have here, baliktad. Gusto kitang kausapin, pero baka hindi mo ako maintindihan. Kasi nga, ang gusto niya siguro, iisama ka sa third wheel. Kasi hindi nga niya, alam mo yung typical, my dear, na parang hindi ko siya maiwanan. Tapos gusto kita. Ngayon, parang gusto niya siguro makipag-agreement sa'yo na, Aquarius, gusto mo ba na kahit meron na akong asawa or meron na akong ganito, eh tayo? Ganon. Kumbaga kabit-kabit, ganon ang itsura, di ba? Kasi sabi niya, gusto kitang kausapin pero baka hindi mo ako maintindihan. Okay. Baka hindi mo maintindihan, my dear, na parang sabihin niya sa'yo na, ay, nagkamali ako ng pinili eh. Kaso, nandyan na siya eh. Hindi ko maiwasan, hindi ko maano. Ano yan, ganon. Chuba-chuba, ekla boom. Sabi dito, araw-araw akong kinakabahan. Baka madiskubre mo, ano daw? Madiskubre mo, tinatago kong lihim. Di ba may lihim nga siya? Okay? So, I think, my dear, this is a message from somebody, okay? Once again, if you are a Aquarius na lalaki, posibleng galing to sa isang babae, okay? Itong message na to na in a relationship, okay? And if you are a Aquarius naman na lalaki, if you are a Aquarius naman na babae, baka meron kang nakarelasyon na kapwa mo Aquarius, and ito yung message niya sa'yo. Kasi sabi dito Aquarius na boy. Okay, sabi dito Aquarius na boy. Pero anyway, ang pinaka-highlight kasi ng reading na to, my dear, is yung typical, my dear, na mahal kita at gustong balikan. Tapos gusto kong kausapin pero hindi ka maintindihan. Tapos may nangyayaring selos sa kanila or away, tapos parang gusto niya ng totohanin, parang gusto niya ng totohanin, my dear. Parang yung pinag-aawayan nila is parang maski hindi naman totoo, parang gusto niya ng totohanin, parang ganon. Tapos, I think parang hindi lang to yung first time, my dear, na ginawa niya to. Kasi sabi nga dito, araw-araw akong kinakabahan na baka madiskubre mo ang tinatago kong lihim. Or, basta may kinalaman sa lihim. Basta may, natatakot siya na may kinalaman sa usapin ng lihim, okay? So, Yun na nga, my dear Aquarius, di ba? Nagustuhan mo ba ang ating reading, my dear? Kung nagustuhan mo, my dear, ang ating reading, don't forget na mag-subscribe. Of course, click mo yung notification bell para ma-update ka every time na meron tayong mga bagong uploads. And free to like, free to share, free to comment sa lahat ng ating mga videos. Once again, my name is RJ, also known as Apo.J. Maraming maraming salamat po and until next time, bye-bye. Thank you, my dear.